Good morning, guys! O ngayon, dito tayo ngayon. Magpe-prepare tayo ng ating deliver na coconut tacunan seedling dwarf. Okay, sabi ng salita, dwarf coconut tacunan seedling. Ito po ngayon guys, ang inain sa mga farmers o mga ka-farmers ko. So ngayon, i-deliver natin to sa Somo-Somo. Malapit lang, kaya motor na lang gagamitin natin. At para makatipid na rin sa gasolina. Kahit medyo mainit, okay lang. Minsan lang naman ang init. So guys, ito ang nyog ngayon na viral kahit saan sa buong Pilipinas. Ito talaga ang tinatanim nila dahil 3 to 4 years bunga na. So kahit na may edad ka na, magtanim ka nito, siguradong aabot ka pa, aani ka pa ng marami. So ngayon guys, huwag tayong pahuhuli sa viral dwarf coconut tacunan seedling or patunsan sa Bisaya pa. Orders na guys, limitadong orders natin. Okay. Okay, bye-bye.